Tatlong araw ng sesyon na lang ang natitira sa nineteenth Congress. Naghain ng mosyon sa plenaryo ng Senado ang Senate para simulan na ang impeachment kay Vice President Sara Duterte. Sabi ni Senate Minority Leader Koko na ang batikos sa Senado dahil hanggang ngayon, hindi Articles of Impeachment laban sa Vice Presidente ng Kamara noong February five.
Ba't hindi Pimentel? Aksyonan ng Article na Presidente
Not only do many believe that the Senate is heading to a no-trial scenario, worse, many have opined that simply by merely refusing to convene as the impeachment court, the Senate seems to believe that it can effectively dismiss or defeat an impeachment complaint duly filed by the House of Representatives. I therefore move that we already convene as the impeachment court.
We've dragged our feet for several months, and then suddenly we tell the Filipino public that we are able to sift through the evidence and exact accountability from the second highest official in our land within a period of three days.
At this
What insanity is this?
Kasama sa mosyon ni Pimentel ang pagsususpinde ng legislative business ng Senado at mag-convene na ito bilang impeachment court. Pangatlo, ang panunumpa ng Senate President bilang presiding officer ng impeachment court. Pang-apat, ang panunumpa ng Senator Judges.
Lima.
Talakayin ng impeachment court ang kaso laban kay Vice President Duterte at gumawa na ng trial calendar. Pang-anim, ipatawag ang prosecution panel para basahin ang articles of impeachment. At pampito, isyuhan ng writ of summons si Vice President. Sinagot naman ni Senate President Chiz Escudero ang ilan sa mga naunang napag-usapan sa sesyon, pati ang ilang ipinupukol na puna.
Na sa Senado.
Kinwestiyon niya ang mga panawagan kaugnay ng salitang forthwith at agarang pag-aksyon dapat ng Senado.
Sa Konstitusyon.
Gayon sa Kamara, hindi agad na i-transmit ng Secretary General ang impeachment complaint sa opisina ng House Speaker.
Nasaan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte nag-iinterpreta doon na nagsasabing agad-agad nga ang ibig sabihin niyan, samantalang hindi naman agad-agad ang interpretasyon ng, sal- ng salitang immediately ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, eh de sana ang sinulat ng mga nagsulat ng, ng, ng konstitusyon, immediately din tayo. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over two months, tayo bigla ngayon,
Bukod sa konstitusyon, kailangan din daw sundin ng Senado ang Senate rules o yung mga naging hakbang sa nakaraang impeachment cases.
sinampa ang impeachment complaint laban kay Pangulong Estrada magno-Nobyembre. Nung nag-recess ang Senado, tumigil ang trial. Nag-resume sila pagkatapos ng recess. May nagreklamo ba?
Binanggit din ni Escudero ang pagbibitiw sa pwesto ni dating Ombudsman Merceditas Gutierrez bago makapag-set ng impeachment trial.
Pinagpasahan nila. Resign na pala eh. Wala na tayong kailangan gawin.
Naalala niyo po yung debate? Na meron pa namang penalty of absolute perpetual disqualification. That was discussed. Wala pong nagsabi. Hoy, inaabandona ninyo ang inyong constitutional duty nung ginawa ng Senado.
Kaugnay naman sa posibleng pagtawid ng impeachment Vice President Duterte sa twentieth Congress, tingin ni Escudero, binanggit ni Escudero ang pag-uusap noon ng mga bumuo ng nineteen eighty-seven Constitution na sa impeachment laws bilang judicial body ang Senado. Kaya hindi ito dapat apektado ng mga patakaran ng legislative session.
Kung tatawid nga ba o hindi? My position is that it will. Allow me to read a portion of the deliberations of the Constitutional Commission on this matter. Delegate Aquino, because I would proceed, quote, from settled jurisprudence that impeachment proceedings are essentially judicial in nature, such that it follows that when the legislative chamber undertakes these proceedings, it sits justice. And therefore, it is not bound by the rules of legislative sessions. It cannot adjourn. Assuming that the session is adjourned, impeachment proceedings should not in any way be affected by the adjournment of the session.